Ayan, meron tayong tawilis dito, no? Kinoat lang natin yan ng flour, salt, tsaka Ajinomoto. Ayan, tapos pa-fry na lang natin. Hi! Mga kaGiGiL, mga ka-B F F, mainit na po yung ating mantika, no? Fry na po natin ang ating tawilis. Fry natin hanggang maging crispy. Kaya crispy tawilis, di ba? <laughs> Yan, luto na siya, no? Hanguin na natin sa kahirapan. Ayan. Ay, okay.
This didn't just start happening out of nowhere because Travis's emotional dependence on food goes all the way back to his childhood.
Mm, sarap. Ayan na ang ating crispy tawilis. Sarap. Mga kaGiGiL, mga ka-B F F, kain na tayo. Hindi ako magkakanin ngayon. Ayan, ubusin ko yung gulay na sinigang kahapon. Tsaka itong aking crispy tawilis. Kain na tayo.